Hello cuties! Dahil day off ko today, eto ako ulit magmamaganda sa harap nyo. Ayan nga po pala, kagigising ko lang. Ang aga ko nagising, no? Pagpasensyahan nyo na po yung lips ko dyan ha, may singaw kasi ate nyo. Siyempre, kailangan din natin magligpit ng higaan. Magsisipag-sipagan tayo for today's video. Ginising kasi nila ako dahil lalabas daw kami. Niyaya nila ako maggrocery. Siyempre pumayag naman ako para makalibre. O diba ang utak ng ate nyo? Pagkatapos ko din dito, maliligo agad ako. Siyempre naliligo din ako, no? Mukha lang hindi. Ito nga po pala yung susuotin ko. Bet ko mag-dress ngayon, mag-aalamahinhin muna tayo for today. At ito na nga po pala yung OOTD natin. Gamit ko na din pala yung mini bag na nabili ko online. Ang ganda niyan, ang klase tignan. At ang dami mo din pwedeng ilagay. In fairness, bagay ka sa akin. Ay este, bagay pala siya sa outfit ko. Pati ba naman paglabas ng pinto, naka-video? Siyempre, para astig. Ayan na nga, palabas na ako ng bahay. At pasakay na din ako ng kotse. At yes, nakakotse tayo for today. Kaya malakas ang loob ng ate niyo mag-dress. O, may nakita kayong iba sa video ko, no? Hulaan niyo kung sino yon. Ayan na nga, nakasakay na ako sa kotse. At ang lakas makamayaman pag sinabi nasa kotse na ako. Eh di meow. Actually, hindi naman sa akin to, no? Nakikisakay lang ako. Ito nga po pala yung mga kasama ko. Family ko, syempre, alangang ikaw. Nasa biyahe na nga po kami, hindi ko po talaga alam saan kami pupunta. Ayaw kasi nila sabihin sa akin, pinag-iisipan nila ako, wala nang laman yung utak ko, kaloka. Sabi nila susunduin daw muna namin si tita sa kanto at pagkasundo, diretso kami sa pupuntahan namin. Ayan na nga, nasundo na namin si tita dyan. Hindi na ako nakapag-video kasi nakalimutan ko. Papunta na nga kami niyan sa pupuntahan namin, kaso hindi ko pa din talaga alam kung saan. Hindi ko kayo tatantanan, ay hindi ko kayo titigilan na sabihin sa akin kung saan. Tawa nga pala kami dyan ng tawa, yung totoo nakikitawa lang ako, nagmamarites kasi sila. Eh kaso marites din yung tenga ko kaya ayun, for the tawa din tayo. Maganda nga pala yung bagong highway dito sa amin. O nakikita nyo naman, di ba? Sa kakamarites nila nalaman ko na din kung saan kami pupunta. O kala nyo matalas din pandinig ko, no? Pag may nangungutang lang ako bingi. O alam nyo na ha, huwag kayong mangungutang, wala din naman na kasi akong pera. Ito na nga, nakakita ako ng Porsche at sobrang ganda niya. Mahilig din ako sa mga kotse, pero yung kotse yung ayaw sa akin, wala daw kasi akong pera. Ito na nga, nasa final destination na kami. Yung lugar ha, hindi yung movie. Sa SNR nga pa pala kami mag-grocery. O diba ang sosyal nila? Sila lang ha, hindi ako kasama. Nakikisama lang ako para makalibre. Eh di meow. Ito na nga, papasok na kami sa grocery. Sana kumain muna kami bago mag-grocery. Kapal talaga ng mukha ko, no? Basta pagkain.
Kumuha na nga din po pala ako ng cart. Sabi kasi nila, pagkalaki-laki nga po pala ng cart dito. Kung pwede lang sumakay dito, ginawa ko na. Naalala ko noon, lagi ako sumasakay sa ganto. Tapos yung pagkaing laman ng cart, kinakain ko na agad. Joke lang po yon, pero totoo yon. Sabi sa inyo, malakas ako kay Papa God eh. O di ba kakain muna kami? Yung totoo, nagwawala na kasi yung mga alaga ko sa tiyan. Nadidinig ko nga ay nagmumurahan na sila. Mga gutom na kasi. Di ko kasi sila napakain kanina. Kumain naman ako. Sadyang gutomin lang talaga ako. Ewan ko ba, puro kain ako pero hindi naman ako tumataba. Paano? Nauunang nabubusog yung alaga ko sa tiyan bago ako. Ayan na nga, papunta na ako dun sa counter para mag-order ng food. Nagtitingin nga po pala ako dyan ng pwede kong orderin kahit alam ko na yung o-orderin ko. O diba, pa-effect muna tayo. Kala mo naman sa akin yung pera, makikikain na nga lang ng aangkin pa. Ayan na nga po pala yung order namin. Siyempre may fries kasi yun yung favorite ko. At yun nga, sobrang likot ng kamay ko. Kumuha agad ako dyan kahit hindi pa bayad. O diba ang kapal ng mukha ko? Sorry na, patay gutom eh. Ayan na nga, nagsisimula na silang kumain. Sila lang pala kasi ako nagvi-video pa. Ayan na nga lahat ng food na na-order namin. Gutom na ako niyan pero nagawa pang mag-video. Eto nga, natapos na kaming kumain at nagsisimula na po kaming mag-grocery. Siyempre, dumekwat agad tayo ng chocolate. Kapal talaga ng mukha ng ate nyo, no? Ayan na nga po, nagtitingin sila ng mga bibilhin. Siyempre, ako din nagtitingin ng dedekwatin ko. Nasunod nga lang po pala ako sa kanila kung asan sila. Siyempre, para hindi halata kapag may kinuha ako. Hoy, baka sabihin nyo sumusobra na ako ah. Hindi naman, sakto lang, isa pa nga lang nakukuha ko eh. Alam nyo ba paano ko nakakapag-video dyan? Ginamit ko lang naman yung baby seat. Di ba may utak din pala ako kahit papano? Nalimutan ko kasing dalhin yung monopod ko kaya gumawa ng paraan si ate nyo. Ayan na, sinasabi ko sa inyo, wag nyo akong isasama kapag mag-grocery kasi magugulat na lang kayo dumadami yung pinamimili nyo. May nagustuhan na naman tayo mga ka-cuties. Siyempre yung mogu-mogu. Ang sarap kasi nito eh. Gusto nyo? Bili na lang kayo. Nahuli nga pala nila ako na kumuha niyan kaya sabi dagdagan ko daw. Eh masunurin naman ako, dinagdagan ko nga pala ng 10. Joke lang, isa lang kinuha ko. Baka kasi sabihin ako yung magbabayad, wala pa naman akong dalang pera. Sabi nila kumuha ko ng gusto ko, kaya ayan kumuha na naman ako. Siyempre kinuhaan ko din yung kapatid ko para pareho kami may pagkain. Nasa trabaho kasi yung kapatid ko ngayon, kaya ako yung nagbimistulang kamay niya. Siyempre, para makakuha ng madami. Nandadamay ka pa, ikaw lang naman may gusto.
Ang dami na nga po pala nilang pinamili dyan. Hindi ko na nga alam kung magkano to. Ako yung kinakabahan para sa kanila, kaloka. Kung ako mamimili ng ganto, uuwi na lang ako. Ang mamahal kasi ng bilihin eh. Grabe. Hanggang doon na nga lang po yung kinuha ko eh. Mahiya din naman ako, no? Feeling ko nagpa-fashion show ako dito habang naglalakad. Stolen kunwari pero alam naman na may video. Pinagtitinginan nga po pala ako dyan kasi ang ganda ko daw. Eh di meow. Pinagtitinginan ako kasi nagvi-video ako. Gusto ata nila makijoin. Ngayon lang ata sila nakakita na nagvi-video. Eh madami naman nagvi-video doon. Baka makikipag-collab sila. Vlogger yan. Feeling famous vlogger yan for today's video. Palabas na nga po pala kami ng grocery. At syempre nagbayad po kami dyan ha. Huwag nyo na alamin kung magkano kasi nagulat din ako sa presyo. Kulang pa yung isang buwan kong sahod sa trabaho. Kaloka, sana all na lang. Sabi naman nila, food naman daw yung binili at panghanda. Stock na din daw sa bahay. Magbo-birthday na din kasi si Papa. Mapapanood nyo to, malamang tapos na yung birthday ni Papa. Ito na nga, nakaalis na kami doon at nag-uusap sila. Pupuntahan daw namin si Bunso. Siyempre, payag din ako kasi kapatid ko yung pupuntahan. Di naman yun kalayuan dito kaya okay lang. Andito na tayo mga ka-cuties. O diba ang bilis? Tinitipid ko kasi yung battery ko dyan, malolobat na kasi ako eh. Nalimutan ko kasi mag-charge kanina. Ayan nga po pala yung kapatid ko. Ang gwapo no? Siyempre, maganda yung lahing pinagmulan eh. Ang ganda ng loob ng coffee shop, ang cozy niya tignan. And feel at home lang ba? Ganon. Siyempre, nag-order din po kami dyan ng kape, no? Alangan naman pumunta lang kami dyan na wala namang o-orderin. Nakakahiya, no? Ito nga po pala yung loob ng coffee shop. Ang gandang tignan. Nagpicture-picture na rin kami dyan. Siyempre, papahuli pa ba ako? Sandali lang kami dyan. Inantay lang namin yung kape na ino-order namin. And aalis na rin kami kasi may pupuntahan pa kami. Yes po, nakigulo lang po talaga kami dyan. Ayan nga, sa paglalakbay namin, napadaan kami sa nagtitinda ng mga halaman. Ayan tuloy, napabili sila ng halaman. Kalamansi at pink guava nga pala yung nabili nila. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi ni kuya dyan, pero tingnan niyo yung tatay ko. Bibili na nga lang ng halaman, nakapamaywang pa. Ayan na nga, isasakay na namin siya sa sasakyan. Hindi yung tatay ko ah, yung halaman. Siya nga pala mga ka-cuties, malolobat na ako niyan. Mabuti na lang nakaabot pa dito sa bahay yung battery ng phone ko. Ayan na nga, nandito na nga po kami sa bahay at papasok na ako sa kwarto. See you na lang sa next video. Bye!